Pinagtagpi-tagping tape at plastic. Ito ang naging panandaliang remedyo ni Rafael sa bintana ng kanyang taxi matapos itong mabiktima ng modus na basag taxi noong Hunyo. Gustuhin man niyang ipaayos ito pero wala nang available na supply ng salamin sa mga tindahan.
Agkaibos ngay gamin jay ko jay order jay Agila ngay. Hmm. Naibusan dati kastoy ta panay kastoy nga ron ti ti, ti case kano ijay ti Agila.
Ah, okay.
So nga pansamantala at least ang nga mabasa siyempre no idiretso jay tudo idi ko ah. Tano at least makabiyahe latta.
Higit tatlong libong piso ang nakuha ng mga hindi pa nakikilalang mga suspect. Nagkakahalaga ng one thousand three hundred pesos ang pagpapapalit ng kanyang salamin pero gipit din siya dahil na rin sa pagtaas muli ng presyo ng krudo. Hinala niyang suspect dito ay mga kabataan, kaya hiling niya.
Sublida jay curfew nga mas nasapsapa. Ta puro ubing gamin ti tumirtire. Sublida na lang jay curfew nga nasapsapa.
Hanggang ngayon kasi hindi pa rin masawata ang modus na ito. Sa tala ng Baguio City Police Office, aabot na sa tatlumput dalawang taxi ang nabiktima ng nasabing modus. Pero tukoy na ng B C P O ang ilan sa mga suspect base sa mga kuha ng C C T V.
Hawak po ng ating S I D M O, ah, investigation unit or is, si sa office ni Sir seven yung mga identities ng mga ah, involved dito na mga, yun nga po, ah, minors yung mostly.
Kamakailan lang nagpulong ang B C P O at mga taxi drivers upang resolbahin ito. Solusyon nila?
Strategy ng B C P O is more on, ito nga po, implementation ng um, curfew of minors. Kasi ah, pinag-usapan doon na ah, yung systematic or ah, the earliest to address, kasi mostly napopost sa social media, ah, pinag-usapan na if possible, talagang doon muna sa station nila i-report.
Sa ilalim ng Ordinance Number twenty-three Series of two thousand eighteen, ipinapatupad ang curfew sa mga menor de edad sa lungsod mula alas nuwebe ng gabi hanggang alas kwatro ng madaling araw. Ang mga mahuling lumalabag ay dadalhin sa City Social Welfare and Development Office para sunduin ang mga ito ng kanilang mga magulang o guardian. Isa sa mga barangay na may pinakamataas na kaso ng basag taxi ay ang Barangay Irisan kung saan umabot ito sa sampu mula Hunyo hanggang Hulyo.
Ina-accept ko na may kaso tayo sa Irisan na mga ganun, binabasag yung taxi, pero talagang nakikipag-coordinate tayo sa P N P. May mga twenty naman na barangay tanod natin, talagang inuutosan natin na uh, dobliin nila ang pagronda sa gabi.
Kaya naman suportado nila ang hakbang ng B C P O.
Sa peace and order talagang inaano natin yan. Araw, uh, halos meeting, meeting, meeting namin sa barangay, nababanggit, nababanggit yan, sir.
Payo naman ng P N P,
Pag may unusual sila na Napapansin sa surroundings nila, lalong-lalo na pag may mga kabataan. Uh, so that time, kailangan nilang itawag kaagad sa police station na malapit sa kanila para po ma-address natin yan, ma-implement natin yung sa uh, curfew of minors.
Iniimbestigahan din ng B C P O kung ang mga suspect ay parte umano ng isang grupo o gang. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.